So pagtawid natin doon ay Sakahogi na. Okay? So ayan no, ayan ang Sakahogi. Nandun pa yung goal natin. So tara, sabayan niyo ako. So ayan, itong waiting shed mga ka-idol ay Sakahogi na to dito. Yan, Sakahogi. So simula doon sa boundary ng Minokamo hanggang papunta dito ay naka 2 kilometers na tayo. Okay? So ayan yung ating workout ngayon. So hindi pa tayo natapos, hanggang doon pa yung goal natin. So dito, itong waiting shed na to, pahinga muna sandali. Okay? So tuloy pa rin tayo papunta doon sa ating goal. Okay? So ayan mga ka-idol, nakakarating na tayo dito sa ating goal, dito sa dead end ng Sakahogi. Ayan. So ito yung goal natin. Napakahaba talaga yung ating pinaglalakaran. Simula doon sa Blue Bridge hanggang papunta dito. Simula doon sa Minokamo boundary hanggang papunta dito sa Sakahogi ay naka 2 kilometers tayo, pero dito sa mismong goal na to ay hindi pa natin alam kung ilang kilometer talaga. So may sign dito siguro, hanapin natin. Ayun. Yun ang sign niya. Ayan oh. So 4 kilometers siya. Okay? So 4 kilometers. Ayan. So simula dun sa ano, sa boundary ng Minokamo at Sakahogi papunta dito sa dead end na to ay naka 4 kilometers. Okay? So yan ang ating goal ngayon at nakakarating na tayo dito. So pahinga sandali at makakauwi na tayo sa ating bahay. Okay? So maraming salamat. Arigatou gozaimashita. Sayonara. Bye-bye. Happy Sunday.